Kahit sino siguro ay ayaw na maging biktima ng kagat ng lamok. Bukod sa makati at nakakainis ito, nagdadala rin ng sakit ang kagat ng lamok. Kaya't kung madalas kang kagatin ng lamok, mahalagang malaman mo kung ano ang dahilan. Ito ay para maalagaan mo ang iyong sarili at makaiwas sa pagkagat ng lamok. Ayon sa the asian parent dot com website, ito ang mga dahilan kung bakit madalas tayong kagatin ng lamok. Una, katatapos mo lang mag-workout. Pangalawa, mayroon kang sakit. Pangatlo, matangkad ka. Pang-apat, nakasuot ka ng madilim na kulay. Panglima, kailangan mo na talagang magpalit ng damit. Pang-anim, umiinom ka kasi ng beer. At pangpito, minsan gusto ko lang talaga nilang kagatin.